Yo, what's up mga Ka Siot? So ngayon mga Ka Siot, ito na ang part 2 ng ating bakasyon sa Pinas na episode. So ngayon mga Ka Siot, nandito kami sa diskuhan gaya na sinabi ko nung last video ko, no? So ngayon mga Ka Siot, kasama ko ulit sila Daniel, mga pinsan ko, si Matthew na galing Australia at sila Tia. Saka kasama ko rin ang mga kamag-anak ko dito, no? Pati mga kaibigan, barkada, ayan. So ngayon mga Ka Siot, nandito nga kami sa diskuhan. Panoorin nyo ang aming disco ngayong vlog na to. So ngayon mga Ka Siot, makikita nyo nga ito si Titing, sayaw na sayaw na si Titing, oh, kargado na sa Red Horse yan. Pati sila Matthew, kay Gino andyan, Charles Daniel, ayan, talagang sumasayaw na sila, no. So ngayon mga Ka Siot, i-enjoy namin tong disco na to, no. Let's go! So ngayon mga Ka Siot, andyan nga si Tia Lorna na siya ang in-invite na bilang sumayaw ng Kuratsa sa piyesta na ito, no, ngayong gabi. So paparisan din siya ng isang sponsor pa para sa kanilang Kuratsa performance. Panoorin natin mga Ka Siot. At ayun nga mga Ka Siot, no, marami nang ang pera sa lapag at ayun, dinagdagan pa ni Kuya Pong, naghagis na rin siya. At si Tio Marlo naman ay may inabot na kay Tia Lorna at nag-isa-isa nang nagbitaw si Tia Lorna ng ano, no, pera. So ngayon mga Ka Siot, ayun, makikita nyo yung partner ni Tia eh hindi pa rin naubusan ng pera sa bulsa, dukot lang ng dukot, parang unlimited. So ayan mga Ka Siot, makikita nyo dyan, nagsaboy na naman at si Tia Lorna nga eh pasayaw-sayaw ulit at hindi rin naubusan ng bala. Ayan.
At ayun nga mga kasyot, no, so nakita nyo si Daniel at Matthew, mga anak ni Tia Lorna, ay nagsaboy na rin ng pera nila, no. So ayan, makikita nyo sa lapag ngayon, napakadami na talaga. Talagang nagpaulan silang dalawa sa sayaw, sa donation nila, sa Koracha. So ngayon mga kasyot, makikita natin to, natatayo si Tia Lorna at malapit na matapos ang kanilang presentation. So ayun nga mga kasyot, no, dyan na lang tatapos ang ating video nito sa pagdidisco. Ayan, makikita nyo, humahataw na sila, no. So ngayon mga kasyot, iiwan na natin sila dyan dahil mukhang enjoy sila ng sobra. Bye bye! So ngayon mga kasyot, no, lipat naman tayo dito sa Ormoc City, sa Sabin Resort. Ayan, makikita nyo sa Ormoc yan mga kasyot. Magandang lugar, kaya pinasyalan namin, no. So kinabukasan yan, pagkatapos ng disco party nung gabi, pumunta kami ng Ormoc City. Ayan, kita nyo ang view sa kanilang resort. At yan nga ang kanilang pool sa Sabin mga kasyot, no. Ayan, may pambata, tapos may mga pang adult na rin, no. Ayan, tuwang-tuwa nga si Kirsten, naligo siya, no. Talagang sabi niya sa akin, videohan ko daw siya dahil siya ay magdadive. Ayan, no. Tinuturo-turo pa niya ako at ipapainggit niya daw sa mga pinsan niya. At ayun, tumalo na nga si Kirsten at tuwang-tuwa ang bata. Wait, wait.
Again with video. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
At yun mga kasyot, pagkatapos namin kantahan si Ace ng happy birthday dun sa mga rooms namin, pumunta kami dito sa restaurant. Dito rin yan sa Sabin Resort, no. Maganda yung service nila dito, pati yung mga pagkain. So habang nag-aantay kami ng pagkain para mag-dinner sa birthday ni Ace, ikakantahan ko muna si Ace.
Happy birthday. <laughs> What?
At yun mga kasyot, dumating na nga ang pagkain namin, kompleto na lahat. So kakain na, pero bago yan, kakantahan muna namin si Ace ng happy birthday song. Ayan, tara, pakinggan natin.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Blow, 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 blow.
So yun mga kasyot, no, kinabukasan pagtapos namin sa Sabin, kami umuwi muna ng bahay at kumuha ulit ng mga panibagong damit dahil babiyahe na naman kami papuntang Cebu sa Malapascua Island. Ayan, makikita nyo mga kasyot, ayan yung oras na pagdating namin. Hapon na kami dumating dyan, mga 5:30 dahil umalis kami sa Villaba mga 2:30. Ayan, bali 2 oras ang biyahe or tatlo ba, depende sa alon. So ayan mga kasyot, makikita nyo, mag-uumpisa na naman yung adventure namin sa Malapascua Island, no. Ayan, dyan yung hotel namin na tutuluyan ng 3 araw. So may pa-welcome juice sila na binigay sa amin at syempre uhaw kami sa biyahe kaya di na namin pinatagal yun. At hanggang dyan na lang ang aming video mga kasyot, no. So abangan nyo na lang ang mga next upload ko para sa gala namin sa Malapascua Island, no. So ayan yung mga picture namin mga kasyot. So wag nyo na rin kalimutan mag-subscribe, like at mag-iwan na rin kayo ng comment mga kasyot, no, para kahit paano ay nakakausap ko pa rin kayo. Salamat sa lahat sa inyo at sana ay nag-enjoy kayo sa panonood dito sa aking channel. What's up mga kasyot? Bye-bye!